Mga kanini, nasa Farmers Plaza kami ngayon. Kaya lang, naliligaw na kami, hindi na namin alam kung saan kami dadaan. <laughs> Ang ganda, oh. Butterfly.
Sabihin ng mga sano. <laughs> Ngayon na nakarating ng mall.
<laughs> Ay, hindi. Ngayon lang kami napadpad dito sa ano.
Ngayon lang napadpad ka mo, no? Kasi hindi naman nadala.
Ganda ni ate, oh.
Ang ganda kalaking mall sa Ever.
<laughs> Sa Ever na kami lagi na napunta. <laughs> Starbucks muna tayo. <laughs>
Tapos lalakad pa tayo papunta doon.
Saan na daw? <laughs>
Exit. Saan ba exit?
Ito na kami. Exit. Tapos saan dito?
<laughs>
<laughs> Tatawa na lang kami.
Ito yata.
Dito ata. Pag naliligaw, huwag mahiyang magtanong.
Ito na nga exit.
<laughs> Talaga pag hindi ka gala, minsan ka lang lumalabas sa lungga mo. <laughs> Sige, lakad pa. Kami. Dahil naliligaw na kami, hindi na namin alam kung saan kami dadaan. Pwede ba dumaan dito na lang sa labas? Oh? Ganda dito. Ang hirap kapag hindi ka gala. Parang araw-araw Pasko dito.
Sakay natin yun. Paano tayo? Palusong ba yun?
Hindi na, makasakay tayo ng SM Fairview na bus. Sa diretso na yun. Daanan na yung ano, Sandigan.
Ay, daanan na yun?
Oo. Ano, pa-picture? <laughs>
Kanan, kaliwa.
So,
Kanan.
So, nakita namin ang sakayan. So, hindi na kami maliligaw pa uwi. Pag nakasakay na kami ng bus ng SM Fairview.
May try mo pa uwi.
So, hanggang dito na lang. Makakauwi na kami nito, guys. Kasi nandito na kami <laughs> sa sakayan ng sidecar ng bus. Ayan. So, bye-bye.
Sakay na kami.
Baka mabundo pa ako dito.
Bye-bye. May ilaw-ilaw na naman.
Bye-bye. Thank you for watching.